Na mga kasi, uh, panibagong araw ulit tayo ngayon at panibagong vlog. At bali continuation na ito ng aking uh, uh, huling upload tungkol dito sa update dito sa tabing dagat. So yun, at uh, nakausap ko na yung kumpare ko, yung uh, bagong kapitan ngayon dito sa Barangay Bucana, at uh, kausap na raw siya sila. At talagang uh, sinabi ng mayor na wala na rin magagawa dahil uh, talagang uh, kailangan sundin yung uh, order na galing sa itaas. Ayan, at ito, magsisimula na akong mag-aayos sa aking cottage. At bali, ito yung uh, nasakop o yung uh, natira dito sa aking uh, cottage. Ito, bali itong kubo na ito, yan, hindi naman ito magigiba lahat. Yung kabuuan nito, uh, bali yan lang yung natira. Simula lang dito sa lugar na ito, ito, yan, hanggang dito, ito yung uh, natira. So lahat yan, giba na. Lahat ng uh, nakapaligid dito o nasa unahan na yan ay uh, kailangan ng alisin. Ayan, et, lahat ito, aalisin ko na ito, lahat ng bakod na yan, pati ito, yung cottage na yan, tanggal yan hanggang dito. Tapos yung kay Tati Tatsuki na yon, ito yung pinakasubo na ito, yan yung matitira. Uh, wala tayong magagawa mga kakonsi, at sayang nga, gaya-gaya nito, oh. Kapapalit ko lang ng uh, bubong na yan itong uh, month of October. At bigay pa naman ni uh, na Mami Nancy yung uh, eh, binili ng uh, pawid na yan. Ayan, at uh, nakapaglagay na ako ng poste na paglalagyan ng bakod. At maglalagay na lang ako dito ng uh, uh, pinto para pagpasok doon. At saka kailangan kasi may bakod dito yung lugar na yan dahil lahat ng gamit ko sa pangangawil na andito lahat sa lugar, sa kubong yan. So kung hindi ko babakudan yan, hindi ko lalagyan ng, uh, ng pinaka-gate, ay may posibilidad na mawala yung mga gamit ko dyan sa pangawil at saka yung aking uh, lutuan. Yan, nandyan yung gasol na uh, ginagamit ng mga bisita pagka gusto nila magluto.
So ito yung aking uh, lutuan. O yan, meron dyan tangke ng gasol. Kaya kailangan talaga uh, mabakudan yan. Ayan, nag naglagay na ako ng uh, uh, pag uh, lalagyan ng bakod. At ito na lang yung aking ayusin uli, ang lugar na yan. Nandito si Missus at siya kung makakatulong.
Hanggang saan natira?
At ang mangyayari ngayon mga kakonsi, yung uh, pinakabomba na ginagamit sa pagbabanlaw, ang mangyayari niyan nandun na sa labas ng bakod. Ayan yung uh, mangyayari dyan. Kaya ito, uh, nagsisimula na akong mag uh, ayos dito.
Ay, ay tatay, magbayad ako muna.
Si!
Yes!
How are you?
I'm fine, thank you.
Bumalik na naman ang space sa data eh. Ano kaya yun? Are, malinis ang pagtatagtagan dito kay Konsehal. Malinis ang pwesto eh. Walang kalat.
Ano na, nagbabakod na din. Sabi kasi yung palabas dito, tatagtagin na. Matitira lang dito.
Sa Ninong Jeff, ano lang tagtag
Ayan na, matibay na. Ngayon, gawa na lang natin ng paraan yung gate.
ang nagdi-demolish.
Against the light.
At ang problema natin ngayon, kukuha tayo ng mga kawayan dito sa mga tatanggaling cottage, ah, bakod para sa mailagay dito. Kailangan kasi matibay ito. Yan o, kumakalog. Kasi buhangin lang yung pinag-aanuhan nito, pinag-babaunan. Kaya kailangan ay matibay. Yan na mga konsi, bali ito na yung kabuuan ng cottage na natira. Ay ano, at ito may gate na tayo nga gagawin. Yan. Ah, bali, ayan yung uh, natira lang at tapos ito natanggal, naalis ko na yung mga bakod. Yan, yan na yung nangyari. At di ko pa alam kung paano ang gagawin dito sa cottage na to. Wala akong mapapaglagyan. Niisip ko kung saan ito pwedeng ilagay. Sayang, pati mga upuan, kaganda pa naman. At yung mga tinanggal kong bakod, ito, yan dito ko inilagay. Tatali ko na lang yan dyan para silbing depensa rin din sa bakod. At ito yan, ang bali ang bomba ay nasa labas na. Hindi ko para alam din kung paano gagawin dyan para maging safety siya. Baka kasi makuha. At ito na lang, yan, kapiraso na lang yung tatanggalin kong bakod. At yung sa unahan, yan o.
So ayan, at napakalawak na ng uh, naging uh, palibot dito. Yung kabila, kakunti na rin ay natitira. So ayan, at konti na lang yung gagawin ko dito. Ah, dito na lang. Ito na lang yung aking uh, haharangan para siguradong walang madaanan papasok. Gaya nga nasabi ko, yung ibang gamit ko ay eh, nandiyan sa loob. Yung mga gamit ko sa pangangawil kasi kung iuwi ko pa yan sa bahay, eh, napakalayong hakutin. Yan, at uh, maigi na lang at kahit paano, uh, meron pa rin pagkikitaan. Yan na mga konsi, yan na yung kinalabasan ng ating kubo ngayon. At ano na, open na itong uh, harapan. Ayan, open na yung cottage. Uh, di ko pa alam kung paano gagawin ko sa cottage na yan, kung saan ko ilalagay. Dahil uh, wala akong maisip na paglagyan, uh, nanghihinayang ako kung sisirain. So ayan, at uh, maghahanap tayo ng uh, lugar na pwedeng paglagyan para uh, pakinabangan pa. Kung may hihingi, uh, siguro ibigay na lang natin kaysa sirain para uh, pakinabangan pa ng iba. Ngayon, kung may mapapaglipatan naman ako na pwede pang iparkila din, uh, ganun na lang ang mangyayari. Uh, ayan oh. Lumiit na yung ating uh, pwesto ngayon. Pero okay na rin kahit paano may natira. Ayan oh. At nasa labas na yung uh, bomba. Ayan. So ko, uh, ano na lang, linis-linis na lang ito. Tapos na yan. Ayan, at uh, tayo na lang natin yung uh, mga kawani ng ano ng gobyerno na nagpapaalis dito. At hintayin na lang natin kung okay na nila yan. Yan na mga kusi, hanggang dito na lang muna itong aking vlog. At mm, bahala na si Lord kung uh, a-aproban itong uh, ginawa natin ito. So yan, uh, maraming salamat ulit sa inyo lahat. Thank you. Bye-bye.